Ayan mga master, kumusta po? Ayan, bali nandito pa rin po tayo sa pagtataas nitong bangka. Naghihila pa rin tayo ng chin block. Alright. Ayan, shout out na rin kay Romnick Reyes. Alright, ayan. Saka shout out na rin dito kay Patrick Brad. Ayan ang kanyang YouTube channel from Canada. Alright mga master. Tingnan natin itong ating pagtataas. Ayan mga master, yung hindi pa nga pala nakapag-subscribe, ayan, please subscribe na po tayo, ano, bilang suporta sa ating munting channel. Ayan. Dandahan lang baga na abante, ano. Yun, nasira na yung timon. Yun. Yun oh. Maabante siya, oh. Ayun. Misod. One inch. Babangga na dito sa ano, pakuko. Nadadala ba kayong dalawa? Buludoy, tulak mo dito sa puwitan. Buludoy, papatulak ko sa puwit.
Ikwat sana. Kaya Ikwat.
Isa lang ang nagun. Kasudanan na
Mga panamayos ka, usap yung mga usap sa bangka ay.
Ano kaya yan? Kulang sa piyersa.
Dali yan sana.
Jack sana iyan, kuya.
Wala ako isama.
Ano ito yan, ano, mano-manong pagtataas. Dalawang tao lang nagtutulak sa uli.
Kaya ano, ito lang, wala ko dito.
One. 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 One three na yun, ha.
Hindi na yan.
Hindi na yung pag-alis. Eh, ginagamit ko sa pagsusulpo niya. Saka sa bilyar. Bata rin isang pinagkunin. Kaya
Yugyugin mo dyan.
Hindi maayos ang baralis. Ano ko? Yan, kidalo na akong
Yun! Laki ng inipod. Itaas ito, Balbi! Itaas ito. Yung paltik. Itaas mo. Dumikit na. Ang laki ng inipod. Haba.
Alaska!
Alright.
Thank you. Hindi ka katanggal, hindi ito eh. Plastic nito. Kaya may nakasawala kay Agatuna. Ano?
Gagalitan ka ni Agatuna dyan.
Wala kang iniso.
Ha?
Wala kang iniso.
Haba. twenty-four.
twenty-one.
<laughs>
twenty-one do.
Taya eh. twenty-one dos. Testingin mo daw. <laughs> Galing. Tulak, wag buhat. Akyat ka ng palapa para madulas yung ano.
Dapat bagong palapa.
Baka na ba kayo lipod?
Laki, eh. Lumampas na nga yung ano ay oh. Diyan sa may pakuko.
Kaya nga pala dyan, ay utay-utay.
Pag eh, tumuwas na dito ah, pag nakasakay na lahat sa kalang yan. Di pa naman nakasakay, oh, di pa nakasakay sa kalang nakakabkab dyan ah.
Galit na kayo dyan ay. Nahakap sa buhangin.
Pero kung nalagyan ng ano yan, star game,
Mga kaya nga, hindi.
yung ano ay, yung palapa, pa, para madulas.
Kung hindi pa sa...
Yung sariwa sana ah.
Oh, ma.
May mabababa man dyan na nyog.
Pagkakapala pa, sisigaan. Para mabilis.
Yan, para
Madulas.
madulas. Lalo kung brand yung palapa yan.
Yan. Ano no?
Akyat na.
Yung bago. Agad Buludoy, bibigyan ka namin sa daan.
Kahit tayo maging
Dali!
Basang yan. Nagana ka lulo.
Pagkababa ng nyug na yan, oh. Akyat!
Nagana.
Akyat!
Hmm?
Bibigyan ka sa daan, dali.
Ay mga kalulong magandang sungay. May ano yan?
Kumuha ka ng panghataw doon sa likod, hataw-hataw yung habang chinichimblak. Hi! Gagayunin mo. Yan, bago-bago. Oh.
Dalawa.
Doon tayo. Yan, Buludoy. At titignan mo yung ano, yung nandun sa may pakukot. Pag lumayo na yan, umaabante yan. Ayan, yung nasa unahan na yan. Ayan, pag otog na yan uli. Arayang ano ay pag umutog ay umiidos.
Di pa pang iyo. Mga nakaanak pa. Kaya nila wala. Wala ako si Mamo. At wala nang sisi. Hindi lang.
Tao yan. Maganda eh. Tudlong ano eh.
Hmm. Yan, pag sa ganting ng ganyan, may tao yan. Abante na naman yan.
Ang lilit.
Sukat ulit, Balbe, sukat!
Lang.
Dali. Dali na Jim Black. Talagang sunod siya ay.
Ginagawa mo na dito ay.
Hmm. Yan na. Nadali na naman yan. Bayan na. <laughs> Impod na naman. Sabi na ay. Ano?
Nagabante na.
No, sige pa.
Ha?
Ano pa?
Oo, oh, nagabante na nga masyado.
Bum Bumilang ka ulit ng mga sampung bilang doon sa hikit nila. Tingnan mo, tabanti na naman yan.
Oo, nagabante na niya. Ang ganyan sa dangkal, may dalawa na.
So, pahinga muna.
Bakit kayo nang nang pak? Sayang.
Sayang.
Sayang. Lalo sayang ang buhay na tao kung tinamaan na yan.
Talaga. Naputol yung lubid. Mahigit walang tinamaan ng chimblock. Ang layo oh. Ayun.
Hindi ko na nga yan nakita.
Dito siya nanggaling oh.
Paano kabigat yung hayop na yan para lalo yung binalabag?
Ano mga pamilya matay?
Patay-pati talaga yon.
Diretso pa tayo yun.
Yung lakas na yon.
Hindi na pag sa mga ganito pala, makakarating pa naman ng ospital.
Hindi. Bali na.
Akala mo di sabog ay.
Parang din akong may pang...
Alay-layo ng parang naghangin pa sa ganito buhay. May gilapin ni nagpambiro ko na yun, timblak na yun.
Layo oh.
Sabi ng may
Lagot.
Ay, yan pare. Parang yan naman ang malabo.
Ayan, wait.
Yan ang paglalabo, mga pinay. Para tayo tayo.
Para hindi kaya labog-labogin niya kahit yan.
Diyan ka lang, pag nalaglag, dira sa ulo.
Kuhain mo yung balbi. Alalay ka ng hila na yun ah.
Do, tang na.
Kaya wag mo na ilapit yan. Kaya mo lang yan.
Na.
Para sa maganting.
Gagabutin ito.
Ayan, kuhain mo yung may ano, hilain mo yan.
Kaya dito lang kaya.
Mamaya, mamaya.
Hindi na din tayo sabihin. Nakakalagot na tayo ng lubid.
Pagay ng pag kami yung pagay. Pero hindi.
Ayun, kuhain mo, Nonoy.
Hindi kita yung simula ka na. Kahir na.
Kuhain mo yung may kalo na yun. Kuhain mo yung may kalo. Dali mo dito. Pihitin mo yung ano. O yan, para madala dito. O yan.
Ay, pusan mo na. Takbo ko pa kayo.
Kaya si Bartolo, buhok ngayon pala.
Hmm. Bago.
Bagong kasa.
Hmm. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Walang aksidente. Naputol yung lubid. Yan, bago, bago. Alalay uli ang angat ng chimblak.
Ikaw ka ba?
Hmm.
Hindi ko nanda. Alam mo. Talaga mo.
Oh, naabante na.
Hindi oh, tama tayo. Wala kaya, ya. Wala mong biyahe ay.
Kukit malambot, inihirit.
Mamaya. Tango. Oh, ito, ito dito. Ito kayo.
Huwag kayo lalapit dyan. Diyan kayo sa bangka. Huwag kayo.
Iyan mo kayo lumapit dito at delikado.
Nangyari na, naputol na.
Ah, na kuha ng tubig, naputol.
Yan, tinaro. Ito, tira na ako eh. Ano ano ko yung pagkakabit ko kay Dito mo, baka ay sara.
Sige, alis to. Galing to.
Pagkakabit.
Hmm, alis to.
Bayaw baga ni Willow nagpauso na yun.
Ako dito.
Umiikis yung ano, yung kadena.
Ilang natin do.
Lilipit, lipit.
Igaya mo, Willow, na ito naman ay ano ay. Di, yung, yung alap, ayan, habang malambot pa. Sige, sige pa. Di, igano mo, yung kadena susundin mo, ayun, nakaikis, oh. Yan, para hindi mag salabat-salabat. Di bali nasa ibabaw yung ano, ayan. Everything is under control yan.
Hindi ah, babalik yan, pre.
Hindi, kukontrahan nga. Ay, talaga doon siya nakalawit.
Ayos lang yan, makaigi. Hindi masyadong pasado yan.
Yan, ang baguhin mo dyan. Ayan. Ano, huwag mo tatanggalin, pihitin mo lang.
Wala pa tayong mga lakpa na ito. Wala na mga laki yan. Eh, hindi mo kinahag mo. Yan.
Yun. Alright, sige pa. Yan, ayos na. Hop, ya.
Yan, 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 para ako. Pipili pa yan.
Yan.
Pipili. Ay, ha? Yan. Ay, hindi. Hindi na makakawin. Uman. Uman. Puta. Bigat pa. Iya. Bangan. Tae mo. Wala na yan, pagbigay. Tama.
Balik ang buka.
Yun, may suporta. Para hindi tumalsik yung gym block.
Kanina pa talaga niya.
Ano, Buludoy?
Aba!
Ah!
Gabante?
Yanin, pagkagayon.
Meron diyan hindi nakapito. Nagpapatong yung kadena sa kuwan.
Ah!
Yan o. Aray, kuneho.
Yanin, pagkagayon.
Aba!
Pahinga. Pahinga muna, pahinga. Pangalayin mo lang yan. Mamaya isang hikit nyo uli yan, abante na naman yan. Papangalayin mo lang siya ng ganyan. Ano.
Malapit na.
Yan na. Kain kumain na. Pagkalaya.
Dalawa! Tatlo!
Wala.
Sabi na, pag sinabing decision niya, malakas yan.
Malayo.
Sa inyo.
Natulak.
Oh, pa-condition mo na at, at nagalis na naman tayo.
Para na para nabunutan ng tinik sa lalamunan ano.
May dalawang araw pa pahinga.
Oh, dalawang araw. Pag ano, bago na naman, pasok na naman.
Sabado, Linggo.
Wow.
Siguro mga hayop na ito, pinagtatawa ng kayo. Yeah, ba klase niya ang tawa niya dyan. Talaga niya pag maghuhulog ay desidido niya. Hindi alam na lawit ng mga dila nakahahanap buhay.
Oh, wala na pa dyan. Mamaya, mamaya.
Wala na. Wala na.
Dalawang nag-aalala, apat ang naghihigit.
Piso.
Malapit magtutulak at magkakatulak, pahinga mo na. No, pagbalik, pagbalik. Lamputin mo, lamputin mo na, pila pataas. Hila.
Pila pataas, lang ka lang.
Hila pa ito. Kaya ng hila.
Doon, dali. Oh.
Oh!
Oh, pisto na naman! Pisto naman, pisto! Pistado lang tayo para may dalawang dangkal.
Isa! Dalawa! Tatlo!
Isa! Malaki yan. Dalawang dangkal.
Ay, nadidiskarte ako ang tikas ko ay. Dito ng kuwan ah, tubo.
Oo, balu baluitan mo lang yan dyan.
Hindi, pinasas pinasasakay ko ang bangka sa tubo.
Bagay ho, dalawa din yung sagad mo.
Ano naman yan? Ako naman ang papahinga. Nahingal ng tao dito.
Ayan. Asa? Abay, kasi ini Biyahe. Iba ang binibiyahe niya.